Hello everyone! Karong adlaw ang maghimuta o isa ka long pouch with zipper. Pwede na ta tamo gamit o maski unsa na fabric ani pero para sa impormasyon sa tanan, kani akong fabric ang gigamit kay canvas ding tela. Una maghimuta o stopper sa zipper para dili mo lahos, inig i-close open na to ang pouch. Gupitan na to ang isiga kilid sa stopper para mas hinlo siya lang tawin. Anda mo na to ang body o ato ang tunga on sa makaduha o ato ang markahan ang tunga o pin or maski unsa na markings na available sa inyong gilid. Be sure lang na inigbutang ninyo sa inyong zipper kaya naka-center siya o inigpin ninyo is dili maapil tong naa sa ilalom sa fabric. Again, be careful lang ta sa pins kaya agay ang labas pag maapil ang imong kamot. Tahian nato ang zipper hangtod sa pinakaubos ug ginahinay lang kay basin maapil nimo ang slider. Tungaon nato pag usab ang fabric og ato ang i kung asa kutob ang iyang zipper o din ha ato ana pud siyang padaganan hangtod sa pinakaubos. Iabot nato tong zipper nga wala pay tahi ug ang tela nga wala pay tahi. o ginahinayan usab nato sa pagpadagan hangtod sa pinakaubos. Again, careful ta kay basin maapil na tuog tahi ang slider nga mauna ang magkos kung nganong mabalian ta og dagong. Pick on na to tong nabilin nga body nga wala pa naka-attach sa na zipper o kato ang panagana ni hinay Kuot na to sa hinay, hinay tong right side sa iyahang body which is na-added ang zipper o hinay-hinay lang ta sa pagbalik kay basin mga langkat na ang tanan na to nga fabric. Padagan na nato ang kilid sa zipper, ang duha ka sides niya o din hinga portion sa una maglisod jud kayo ko dinhi og tahi. Pero karagayan makakita aragi hapon kag pamaagi kung unsaon nimo pagpadali ang imuhang trabaho. Sa mga wala pa nakakita sa ako ang YouTube channel, husbon ko dili ko expert, dili ko hawd ani. Sa jang kusog lang jud ko mangita og pamaagi og naga-research pop ko. Isa sa mga rason ko ngano ang pagpanahi nahimo na akong passion tayaan na ito ang isig kagilid o gupito na ito ang mga excess para limpyo ang ato ang pouch. Huwag mawala ang iha mga bungut bungot sa kilid gani para pud inaghuman dili nakaayo ta nga kanang daghan nga ganit kaayo ta og kanang lipihonon maghimo ta og cute nga handle ato alang pikan sa iyang isig ka kilid tapos ato asyang iabot and then ato asyang padaganan hangtod sa pinakaubos ug dili lang pud ang right side lang pud ang ato ang buhaton kundi apilon pud nato ang left side para mas nice sya tan-awon inag nana siya sa bag Ato asyang uh, ikabit ug apil dito sa kilid sa pouch kauban sa ato tags if naa uh, pero sa karon dili sabi magbutang og tags kay white man ang amo uh, fabric magamit lang mi og tags kung colored ang amo ang fabric baliho na sab na ang ato ang pouch ug padagan na pod na to. and this time double stitch na ta kay para ligon og okay ang ato ang pouch nga gihimo. Grabe ka full feeling sa heart ka nang naanapod tay mahuman gani project. And kagani na nakaingon ko nga um, ang pagpanahi is nahimo siyang passion nako na pero lately na realize nako na nga ang pagpanahi lang usa ka passion kundi ni isa ni ka therapy. Dako kayong tabang sa to mental health, sa peace of mind na to, kay malingaw man ta, and naabod ka nang bag-o ganing mga nakatunan. Maski kinsa sa ito, pwede jud makatahe o inani And tada! Diara nga to ang finished product na long pouch with zipper. And naapod siya Sa mga wala nakakita sa ako ang tote bag tutorial sa YouTube, pwede na kayo mong visit dito. Sunod na po! Buyers!